Hi! Welcome sa panibagong vlog. Buksan ko lang to. Ah, sobrang maliwanag pala. Hindi ko nabubuksan yung kortina <laughs> namin. So, Thursday, May 9, birthday ko. At 41 na ako ngayon. So, ay, nadagdagan na naman ako ng isang taon at nabawasan na naman ako ng isang taong <laughs> ititigil dito sa mundo, di ba? At may binigay na regalo si Mrs. kanina sa akin. So, unbox natin. Ayan. Medyo mano yata. Mataas. Ayan. Okay na siguro yan. Ayan, oh. From Amazon. Tingnan natin kung ano ba to. Wow. Wow, GoPro. Ah, extra battery. Yes. Meron akong extra battery. Kailangan, kailangan ko to kasi yung ginagamit kong camera, etong hindi to yung gamit ko ngayon. Pag nasa labas ako, syempre mas madaling gamitin yung GoPro, di ba? Lagay mo lang sa bulsa mo, okay na. Pero yung GoPro ko, nilagyan ko na to. Ito yung tinatawag na media mode. Ayan. Buksan nga natin yung ilaw. Hindi ko mabuhay ang ilaw. So, may dumating pa. Buksan lang natin yung pinto. Sino to? Ah, si Mrs. tsaka yung bunso namin. Galing sa practice ng basketball. So, ayan. Papatuloy ko <laughs> muna yung kwento ko sa inyo. Ah, ayun nga. Ang ginagamit ko pag nagpa-vlog, pag nasa labas, etong aking... Teka, baka malaglag. Etong aking GoPro, meron siyang media mode. Ito yung lalagyanan ng GoPro. Ito yung GoPro na normal. Pero pag nilagay mo siya dyan, magkakaroon siya ng mic, di ba? Extra, ano yan, extra, para madinig ng mga tao yung sinasabi mo, di ba? Extra volume. So, ang problema dito, eh, sobrang, ano nito, mabilis maglobat. <laughs> Kasi nabili ko lang to sa Pilipinas. Second hand lang to, itong GoPro 10 ko. Ayan, ginagamit ko ngayon. Ayun, speaking of mabilis maglobat, eh, binilhan ako ni Mrs. ng battery. Niregaluhan niya ako. Okay, salamat ha. Andito na siya, oh.
Init, grabe.
Chi, salamat. Uy.
You're welcome.
Chi.
Oh.
Ayun, you're welcome daw, sabi niya.
Okay.
So, ayun, papakita ko sa inyo.
Mga ginagawa.
Tapos enduro pa siya. Ibig sabihin ng enduro, ayan. Endurong battery. Mas matagal mo magagamit.
Saan ba ito binubuksan? Yun. Kasi kailangan ko to. Meron akong extra dito ng battery. Eto, dalawa. Pang GoPro 10 to. Yan yung battery na yan. Eh, wala. <laughs> Sira na siguro to. Mabilis maglobat. Kasi regalo lang sa akin to nung binilhan ko eh, dun sa Pilipinas eh. Ayan.
Che?
Ha?
Cos'è?
Battery. Yan oh. Ang ganda ng kulay. Grabe. Yun lang. At salamat din sa mga bumati sa akin. Grabe. Pagkadami. <laughs> Ayan oh. Hindi nyo na maintindihan. Teka, focus, focus, focus. Ayan, bumati sa atin. Ang dami. Ito si Mrs. Tapos, punta ako sa wall ko. Sobrang dami. Hindi ko na kayo maisa-isa. Salamat. So, ayan ah. Ayan yung mga bumati sa atin.
Scorri.
Ayan, hindi ko alam kung kita nyo yung <laughs> sarili nyo. Salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Ang dami. Tapos, kakagaling ko lang sa trabaho. Papahinga pa ako ng konti. Ayan, si Ninong. Ninong ko yan. So, ayan, nandito na rin yung bunso namin, si Basti. Galing siya sa basketball. At nandito na si Mrs. So, bili muna siguro kami ng cake. Siyempre, para celebrate yung birthday ko. Tatanungin ko pa yung mga bata kung anong gusto nilang kainin. So, ang gusto ko naman kasi, kebab. <laughs> Shawarma lang ang gusto ko ngayon kainin. Ngayong birthday ko. Ang gusto mo kainin?
Pizza.
Pati si Kuya?
Aspetta, chiedo.
Gusto daw nila pizza. Ikaw, Chi?
Sushi.
Ha?
Sushi.
Sushi?
Yes.
<laughs> Ah, <laughs> tayo?
Naman na. Ang dami kong regalo sa'yo.
<laughs>
Mm.
Alin dyan? Ayoko niyang prutas.
Eto.
Ito.
Hindi, may coco yan eh. Baka hindi nila kainin.
Ay, ito na lang.
Sera, posso chiedere? Sì. Lascio sotto?
Congelatore e
Già al congelatore metto?
Ayun, bumili na kami ng cake na maliit.
congelatore perché sta a meno 20.
So ayun, kompleto na yung aming mga bibilhin. Yung dalawa mag-aano daw sila, yung dalawang bata mag-pizza. So umorder kami ng dalawang pizza, tigisa sila. Ang flavor na to. Ito yung mga flavor, isang French fries. <laughs> Ang daming French fries. Nagluto ka pa ng French fries. Ang daming French fries naman ito. Parang okay naman yan sa French fries. Ang dami oh. Tapos yung bunso namin nagpaluto pa ng French fries. Tapos yung kay kuya, yung sa panganay namin, ito. Ayan! Mushroom and sausage. Sa akin, kebab. Kebab yung gusto kong kainin ngayon o shawarma. Ang kay Mrs. naman, iba-iba ngayon ang kakainin namin. <laughs> Ito yung kay Mrs. Oh, nalagay ko dito sa ref. Ayan to yung kay Mrs. Sushi siya, sushi. Ayan. Tapos bumili rin ako ng isang red wine tsaka konting beer kasi darating din yung tito ni Mrs. Siyempre, mag-chill ng konti.
Ka ng kutsara para malagyan mo ng mayo.
Ayun, kakain na kami. Ito yung sa dalawang bata. Pizza. Ito kay kuya.
Mm.
Kay Mrs.
Mm.
Good trip si Mrs. Ito naman yung sa akin. Kebab. Shawarma. Super laki niyan. Cheers tayo. So ayun, kainan muna kami. At thank you Lord. Ayun, ready na.
Mm. Ano?
<laughs> Okay, Pasti.
Ah, ito may Philadelphia.
Okay.
Where's ano?
Ito yung sa akin. Ang kebab. Mm. Wow, sulit. Ayun, magbo-blow muna tayo ng cake.
Lighter?
Siyempre, birthday ngayon.
Ay, ba't sino papatay?
Pasti. Ayan ah. Sarap yan, salted caramel.
Tanta good. Bili! Basti! Kui!
Hey!
Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a papà.
Guri ate! Tanta guri ate! Tanta guri a papa!
Tanti auguri a te.
Tanta guri ate! Blow! Wish!
Oh.
<laughs>
Wow!
<laughs> Mag-wish muna tayo, di ba? Grazie, grazie.
Ano, nalaman ko.
Ayun, nakapag-blow na ako ng candle. At kinakain na nila yung ano,
Alle 9.
cake.
No, la cuccia alle 9:50.
Hindi rin naman kasi ako kumakain ng cake eh. Hindi ako mahilig sa matamis.
Ah sì?
Ayan, yung cake.
Poi...
So, ito yung first day pa lang to ng celebration ng birthday ko.
Ah, alle 10.
So, may mga susunod na araw pa. And dito ko na tatapusin ang vlog ko ngayong araw na to. At gumawa pala ako ng tawag doon, intro ng aking YouTube channel. At yun lang. Papakita ko dito. 1, 2, 3, let's go.